Tanong ni John Mark Loyola, isa nating masugid na subscriber sa YouTube. Hello po sir, ilang grams po bang ilalagay na powder malunggay sa isang kilo? Maraming salamat po.
Okay sir, para kay Sir John Mark, ito talaga matagal na talaga natin taga-subaybay ito sa ating YouTube channel sir. Thank you so much sa inyong pagsubaybay. Okay.
Yes!
Kung malunggay ang ating pag-uusapan, ang ilalagay natin sa isang kilo, nasa 10 to 15 grams lamang. Okay, flakes po yan, flakes, malunggay flakes. Kasi pag ang pandesal natin, ilalagyan natin ng mas marami doon or mas mababa, hindi po siya talaga, hindi siya magkakaroon talaga ng kombinasyon or ang lasa niya maiiba. Kasi ang malunggay din natin, alam naman talaga natin kahit anong bagay basta nagsobra, mahirap talaga yan, mahirap talaga natin i-maintain. So, ang isang kilo dapat lang talaga, yun talaga dapat ang inyong 15 grams para inyong makukuha ang ganda ng inyong pandesal. Kasi halimbawa naman kung powder inyong gamitin, na-try ko na din talaga yung powder, halos hindi makikita. Halos hindi makikita, natutunaw siya sa tubig kaagad. Kung meron na kayo niyan, pwede nyo na yang ihabol or maglagay kayo ng 10 tapos 2 grams naman or 5 grams ang inyong flakes halimbawa, or 5 grams ang inyong powder, 10 grams ang inyong flakes. Napakaganda kasi ang flakes. Doon natin ihalo yan sa flour, huwag natin doon sa tubig. Kasi pag direkta yung ilalagay doon sa tubig, parang mabaliwala kasi ang malunggay kasi, i-flakes yan, halimbawa ha, flakes. Kasi ako mismo, gumagawa talaga din ako ng powder malunggay from galing talaga sa puno. Oo. Talagang gumagawa ako niyan. Ina-observe ko din talaga na pag ay nilagay natin diretso sa, halimbawa, naglagay ka na ng sugar, oh, di ba? Naglagay ka na ng sugar sa ating bowl, tapos nilalagay mo ng asin, nilalagay mo ng tubig, doon mo pa ihalo ang inyong powder flakes, malunggay. Ang kalalabasan noon, bigla siyang lumambot kasi nga nababad sa tubig. Ngayon, lalo pag gumamit kayo ng spiral mixer o dough ang inyong dough roller, halos nabubura yung ating malunggay. Pinakamaganda kasi sa malunggay na nandyan yung fresh siya tingnan na parang makikita mo talaga diyang mga flakes-flakes dyan sa ating pandesal o sa ating dough bago natin yan figurahin. Napakaganda po. Napaka-attractive. Napaka-attractive at nakakatulong din talaga yan sa bango. Okay? Okay sir, sana nakatulong to sa inyo at
Tanong ni D, ano pong tawag doon sa pinaglagyan ng mga naluto ng bread, yung mataas na madaming salansanan?
Okay, Ma'am Day, good afternoon sa iyo. Siguro to si Mama talagang wala pang masyadong alam kasi hindi niya alam yung estante. Okay. Ang tawag po dyan, ma'am, yan talaga ginagamit natin sa ating mga bakery, sa ating mga pandisalan. Kung magpandisalan po kayo, need nyo po talaga yan, ma'am, kasi dyan po natin i-store ang ating pandesal para yan ay maging safe siya at hindi siya mamalat pag ating pinapaalsa. At pagluto naman, hindi kaagad siya basta naninigas kasi nga kulong na kulong yan, yung lagayang yan, may pinto siya na salamin. Halos 53 ang capacity niyan, depende sa inyong request. Pero karamihan talaga yan, 30 capacity, 40 hanggang 50, mas mataas na po yan. O, ano po yan, ma'am? Estante ng pandisalan. Yes po. Kung mag-order kayo niyan, pwede namang mag-abang kayo ng mga second hand. Marami din yan. Pero siguro nyo lang na maganda pa. Oo, ano yan? Estante ng pandisalan. Yung tray rack na may salamin. Opo. Yan po, maintindihan na po yan ng mga gumagawa ng ganyang mga estante, ma'am. Yung mga salamin na estante. Napakaganda po niyan, pero pag talagang gipit pa tayo, pwede naman tayong gumawa ng DIY na lang na kahit plywood lang muna. Saka na natin pagandahin pag talagang malakasan na ang ating pandesal, pwede din naman po. Doon na po tayo mag-invest. Huwag po tayo matakot mag-invest sa ating mga gamit, sa ating bakery, kasi hindi naman yan na investment yan, hindi naman yan na gastos. Andyan yan, may nakikita tayo at lagi natin talagang nagagamit. Ganun lang po dyan. Sa mga bakery equipments, talaga yan ang tandaan natin na yan ay hindi gastos, hindi yan luho, talagang nandyan. Pag tumigil ka sa bakery, pwede mong ibenta yan. Yun nga lang, medyo mababa na. Basta andyan pa rin yung ano natin. Talagang gamit na gamit pa rin po yan, yung mga ganyang bakery equipments at hindi po yan siya naluluma basta. Basta ingatan lang po talaga natin para magtagal sa atin anumang gamit natin sa bakery or di makina man yan or wala or sa lansanan man yan or kahit sa ating mga tray o round man yan or mga malapad, may dingding, para tumagal, ingatan, gaya lang sa isang relasyon. Pag hindi mo yan iningatan, hindi talaga magtatagal, okay? Okay, ma'am, maraming maraming salamat sa inyo. For more baking tips, follow and share.